Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
Magandang araw, kaagapay. Ako po si Pastor Ronald Llobrera, aagapay sa iyong mga gagawing hakbangin sa pasimula ng araw na ito. Ang tatalakayin natin sa araw na ito at sa mga susunod na araw ay may temang Perpektong Plano ng Diyos. Kaagapay, ang taong hindi mapanalanginin o hindi sensitibo sa pagkilos ng banal na espiritu ay maaaring mabigong makita at malaman ang direksyon ng Diyos sa kanyang buhay. At marahil hindi rin niya makita ang kalooban at layunin ng Panginoon para sa kanya. Ating tunghayan ang sinasabi ng mga Hebreo Kabanatang 3 sa mga talatang 7 at 8. Kaya tulad ng sinabi ng Espiritu Santo, kapag ngayon ang tinig ng Diyos ay narinig ninyo, huwag patigasin ang inyong mga puso. Tulad noong maghimagsik ang inyong mga ninuno doon sa ilang nang subukin nila ako. Kaagapay, ang isang babala na binabanggit dito ay ang pagiging matigas na puso. Ang pinatutungkulan ng mga talatang ito ay ang mga Israelita noong panahon na sila'y naglalakbay sa ilang o sa disyerto. Ang tunay na layunin ng Diyos sa mga Israelita ay makapasok sa lupang pangako o sa Promised Land. Kalooban ng Diyos na masakop nila ito. Ang lupang pangako ay nakalaan para sa bayan ng Diyos, ang Israel. Subalit ang nakalulungkot, pagkatapos silang palayain ng Diyos mula sa Ehipto, na halos abot tanaw na nila ang lupang pangako, karamihan sa kanila ay hindi nakapasok doon. Ayon sa aklat ng mga Hebreo, Kabanatang 3 sa mga talatang 16 hanggang 19, sino ang naghimagsik laban sa Diyos kahit na narinig nila ang kanyang tinig? Hindi ba't ang lahat ng inilabas ni Moises mula sa Ehipto? At kanino nagalit ang Diyos sa loob ng 40 taon? Hindi ba't sa mga nagkasala at patay na nabuwal sa ilang? At sino ang tinutukoy niya ng kanyang sabihin, hinding-hindi sila makakapagpahinga sa piling ko? Hindi ba't ang mga taong ayaw sumunod? Maliwanag kung ganoon na hindi sila nakapasok sa lupang pangako dahil sa kawalan ng pananampalataya.
Kaagapay, hindi sila nakapasok sa lupang pangako, hindi dahil sa ayaw ng Diyos, sapagkat ang layunin ng Diyos ay doon sila manirahan. Subalit ang dahilan kung bakit bigo ang karamihan sa kanila ay ang kawalan ng pananampalataya. Bakit nga ba madalas mabigo ang tao na marating o matupad ang mga pinapangarap niya? May mga dapat tayong matutunan kung dumating man ang mga pagkakataong ganito sa ating mga buhay. Posibleng mabigo tayong makita at maranasan ang tunay na kalooban at layunin ng Diyos sa ating mga buhay. Dahilan na rin sa kawalan ng pag-iingat at hindi pagsunod o ang madalas na pagsuway. At kung hindi tayo magiging maingat, magagawa nating sumuway sa Diyos kahit alam na natin ang kanyang kalooban para sa atin. Dahil naniniwala ako na ang kalooban ng Diyos ay ang siyang pinakamainam para sa atin. Yung pinakamainam o the best ang nais ng Diyos na maranasan natin dahil alam niyang ito ang makapagpapasaya, makakapagpapapayapa sa atin at pupuno sa mga kakulangan ng ating buhay. Subalit, bakit marami tayong nararanasan na nakapagpapalungkot, nakapagpapaiyak at nakapagpapabigo sa atin? Marahil ang ipinasya nating gawin ay ang sarili lang nating kagustuhan at hindi ng sa Diyos. Ayaw ng Diyos na nasasaktan, nahihirapan at nabibigo ka. Maaring nangyayari ang mga bagay na ito dahil hindi natin nakita o nakaligtaan natin ang kanyang magandang plano para sa atin. Gayunpaman, kaagapay, sa lahat ng ito ay may gustong ituro sa atin ang Panginoon. Dito natin makikita na ang kalooban ng Diyos sa mga Israelita ay makapasok sa lupang pangako at doon sila manirahan. Subalit na-miss nila ito at 40 taon silang nagpaikot-ikot sa ilang dahil sa kawalan ng pananampalataya. Marami pong mga tao ngayon ang naroroon sa balad ng alanganin. Balad ng alanganin na sitwasyon at nagbabadyang hindi makita at hindi maranasan ng kalooban at plano ng Diyos sa kanilang buhay. Mahalaga ba sa iyo, kaagapay, ang kalooban ng Diyos? Saan ba nakasalalay o nakasandig ang iyong buhay? Ang sabi sa unang Juan, Kabanatang 2, talatang 17, mawawala ang sanlibutan at ang lahat ng mga bagay na pinagnanasaan ng mga tao. Ngunit ang mga sumusunod sa kalooban ng Diyos ay mabubuhay magpakailanman.
At sa Efeso Kabanatang 5, talatang 17, huwag kayong maging hangal. Sa halip, unawain ninyo kung ano ang kalooban ng Panginoon. May mga hakbang na dapat nating isaalang-alang para tayo ay mabuhay sa kalooban at plano ng Diyos. Una, hingin natin ito sa Diyos sa pamamagitan ng pananalangin. Ikalawa, hanapin natin sa pamamagitan ng pagbabasa at pag-aaral ng kanyang mga salita. Ikatlo, unawain natin ito sa pamamagitan ng paghingi ng gabay sa banal na Espiritu. Ikaapat, ang pagpapasakop sa kanyang kalooban ay mahalaga. At ikalima, tuparin at ipamuhay ang kanyang kalooban. Kaagapay, napakaganda ng kalooban at plano ng Diyos sa iyong buhay. Ang mabuhay na ganap at masagana, may kagalakan at may kapayapaan. Naway hindi ka mabigong makita at maranasan ito. Sa Diyos ang papuri, magkarinigang muli tayo bukas, kaagapay, sa kapareho ring oras, 5 to 5:30 ng umaga. Dito lamang sa ating himpilang 702 DZAS Radyo TV, Agapay ng Sambayanan. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Magandang araw. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng 1,001 ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.